Hi guys, it's me, ROSELL Fishing, and welcome back to my channel. For today's video, nakalaot po tayong muli ngayong madaling araw. So come on guys, samahan nyo kami, let's go! Ayan mga idol, tapos na po tayong magbagsak ng ating lambat. So, hanging hamihan naman siya ngayon. Kaya nang nananakbo kami papunta rito sa spot ay hanging habagat. So ngayon nagbago na si hangin. So kalmado naman yung hangin natin sa ngayon. At natapos tayo sa ganap na three twenty ng madaling araw. Ayan, mamaya samahan nyo kami sa aming paghihila. Sabay-sabay natin tuklasin kung ano ba yung laman nitong spot na pinuntahan natin ngayong araw na to. Ayan. Madilim ang kapaligiran. Mga ilaw lang sa bangka yung ating makikita rito. Kaya medyo malalayo tayo. At yung mga ilaw ng barko. Dito naman sa gilid ay yung mga pier. Yan, yung maraming ilaw na yan.
So ayan, maliwanag na po yung ating paligid, kaya tayo po ay maghihila na ng ating lambat.
Ito na, may dalawang piraso na tayo nakuha.
Bale, dalawang klase lang po yung hipon na nakukuha natin.
Wala tayong kasunod.
Mga tunay o yung puti at yung swahe o yung sugpo.
Tol. Tuloy mo na.
Daan pa rin. Tuloy-tuloy mo lang yan.
Madalang yung hipon natin.
Kapalan.
Mga kawan-kawan lang.
Tunay. Tigas. Ay, tinikhan. Oh.
Kapalan. Si Tagal, ngayon lang nagpakita tong hipon. Ang tagal na panahon.
Kahit madalang yung tinga natin, malaking bagay po yan pag uh, nagsama-sama na sila.
Kahit ganyan-ganyan lang.
Makakakilo na tayo dyan.
Ayan, tapos na tayong maghila. Madalang. So pagdating na lang sa barahan, pagkatapos magtanggal, ayan, ipapakita ko sa inyo yung mga laman nitong ating lambat na to. Ayan, so tingnan nyo ito mga idol, oh. May nakakuha, may nakakuha tayong mga lupo.
Poison, poisonous.
Poisonous fish.
Ito kami mas makamandag.
Ayan. Ito naman, kulay, di ko madikit yung kamay ko mga idol.
Ang hindi dikdik yung kamay mo dyan.
Yan yung pinakamakamanda.
Ito man.
Makama, makamandag naman to. Itong parang kulay itim na yan. Ayan, oh.
Tawagin dito sa amin, lupong basahan.
Ang tawag dito sa amin yan, lupong basahan. Tapos to namang parang mapula-pula, mananabong naman yung tawag sa amin yan. Alright, let's go. Ayan, di ko na masabing lugi tayo sa ating paglaot ngayon. Talagang sadyang manipis lang. Pero meron naman tayong ibebenta. Ayan, sa ganitong uri po ng aming hanap buhay, itong pangingisda dito sa gitna ng dagat, hindi palaging meron. Kadalasan wala. So talagang normal na po sa amin to. Merong jackpot. Meron namang bokya. Ayan, basta sipag lang palagi at tiyaga. So walang imposible para tayo'y makahuli ng maganda. Sabi nga namin, makakatapat din kami.
Alright, tapos na tayo magtanggal dito sa ating lambat at naibalik na rin natin dito sa bangka. Hopefully, mamayang hapon kapag uh, magandang panahon ay makalaot tayo. So, nandoon sa likuran ko yung natanggal natin dito sa ating lambat or yung hinuli natin ngayong araw na to. So, nandito sa kabilang timba na to yung ating mga hipon. Aray ko, natutusok. Ayan, hipon. So, dalawang klase. Tunay or yung ating birdian at ating swahe or yung tigas. Then dito sa kabilang timba ay yung ating mga alimasag. Ayan. So tingnan natin sa konsignasyon kung magkano yung, ay ilang kilo yung aabutin dahil hindi pa natin sure yan kung mababayaran yan. Hindi natin sigurado kung nandiyan yung arang may-ari ng konsignasyon.
Hanggang ba yan?
<laughs>
Mas kayo, may gagabi.
Langgam ah. <laughs> Ha?
Ah, mas kayo, kayo.
Sino ya? Alas onse na ata.
Langgam ah.
Ayan, yung ating ipapakilo.
Kahit alas dose na, dahil ko tawag sa sementeryo.
Oh.
So, ayan, tingnan natin kung makakailang kilo yan.
Ilan ba bibigyan natin sa tawang hotel?
Bigyan mo.
Ano yung kasamahan ko?
Oo.
two point seven.
Ano yan, John?
Alimasag.
Puti, zero point eight. one point two yung ating tigas.
Tigas.
Kailangan.
Okay na. Ayan, kung bago ka po dito sa aming munting channel at gusto mo po ang mga fishing content na aming ina-upload, maaari lamang pong pakipindot ang subscribe button sa ibaba nitong aming video at huwag kalimutang i-click ang notification bell para ma-update ka sa mga bagong videos na aming ina-upload. So bye for now, thanks for watching, and see you to our next video. Thank you! Bye-bye!